Kuhang-kuha sa C C T V ang dalawang mag-asawang mahimbing na natutulog. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan ay bigla na lamang itong naghiwalay at tila ba may masamang espiritu na sumapi sa katauhan ng kanyang asawang babae at bigla na lamang itong tumuwad. Kaya pagmasdan po ninyong mabuti ang hindi normal na pagkilos ng ginagawa ng kanyang asawang babae nung ito'y magising sa mahimbing na pagkakatulog. Nakita pang sumilip ng bahagya ang kanyang asawang babae sa C C T V at bigla itong muling lumapit sa kanya at tila ba nagpapahiwatig ng pagmamahal at nanggigising sa kanyang natutulog na asawa. Ngunit ito'y hindi nagising. Ang espiritong ito ay hindi maipaliwanag kung anong gustong gawin sa kanya. Ngunit ito'y pinaglalabanan ng babae at bigla itong yumakap muli sa kanyang asawang mahimbing na natutulog. Hindi alam ng asawa na nagkakaganyan na pala ang kanyang asawang babae. Pagmasdang mabuti ang hindi kapanipaniwalang paggalaw at tila ba hindi normal ang nangyayari sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito ay bigla na lamang siyang umupo sa tabi ng kanyang asawa at ito'y humiga na tila ba nagpapahiwatig na sana'y gumising na ang kanyang mister. Ngunit mahimbing pa rin itong natutulog at ito'y umupo na parang patuwad na tila ba nagbabadya ng hindi magandang pangyayari at ito'y muli niyang ginising. Ngunit ito'y hindi magising dahil sa mahimbing na pagkakatulog. Kaya pinagmasdan niyang mabuti ang kanyang asawang mahimbing na natutulog, na tila ba gusto niyang sabihin na gumising ka na at ako'y nahihirapan. Ngunit hindi niya ito magawang gawin dahil sa kanyang pagmamahal at dahil ayaw niya ring maistorbo ang kanyang asawa. Makikita rin dito ang paglaban niya sa espiritong sumasapi sa kanyang katauhan. Kaya naman ito'y bigla na lamang muling tumuwad. Maya-maya ay nagising ang kanyang natutulog na asawa dahil sa hindi ka nais-nais na amoy. Ito pala ay nais umutot at kinakabagan magdamag. Kaya naman sa pagkakataong ito ay mabilis na bumangon ang kanyang mahimbing na natutulog na asawa dahil dahil hindi may paliwanag na napakasamang amoy na nanggagaling sa loob ng tiyan ng kanyang asawa na akala mo'y sinasapian. Yung pala ito ay nauutot lamang. Kaya naman inalagaan niya ito at kanyang sinabihan na humiga.
At ito ang kanyang ginawa. Pinahiran niya ang kanyang asawa ng mainit na bagay upang lumabas ang hangin na nagdulot sa kanyang pagkakagising. Kaya naman itong asawang lalaki ay hindi na muling tumabi upang hindi na maamoy ang nagbabagang utot na sanhi ng kanyang pagkakagising. At hindi na nga muling nakatulog ang asawang lalaki at ito'y umakyat sa taas at nagbasa na lamang ng Zerex.